Magandang hapon mga idol. Nagpapatuyo tayo ngayon ng ating cover court dahil ang lakas ng anggi kanina dito sa amin. Ang lakas ng ulan. Ayan o. Ayan. Kailangan papatuyuin natin yung ating cover court kasi may maglalaro kasi mamaya. Nakakahiya pagbasa yung ating paglalaroan nila. Nagbabayad sila ng maayos tapos court natin basa. Kailangan natin to patuyuin. Ayan o. Ayan o. Mga ganyan o. Lakas kasi ng anggi kanina eh. Kaya kailangan natin patutuyuin to. Ayan. Kakalat lang natin konti yung mga tubig na pumasok dito sa court para matuyo agad. Ayan. May mga ano pa dito, yan oh, basa-basa pa konti. Kanina ano to, marami to kanina. Mabuti na bawasan ko. Kasi yung gamit ko, yung ano to, foam na pampiga. Pag puno na yung tubig, pwede mo na ipiga. Saka mo naman ano, i-map dito sa ano, flooring para matuyo. Basang-basa to kanina eh. Mabuti ngayon nabawasan na. Kasi may maglalaro mamayang gabi. Tahimik na yun dahil mamayang gabi pa yung ano, yung maglalaro. Ayun oh. So, tayo lang nandito. Yan. Saka si ano pala, si Princess, nandiyan si Princess. Eh, papatuyo muna natin to. Magandang hapon sa inyong lahat dyan. Oras natin ay 4. Ay ano pala, 3:30. 3:30 pa lang oras natin. Mukhang magbabanta na naman yung ulan, oh. Dilim, makulimlim. Ayan. Makulimlim na naman. Mukhang uulan na naman. Sayang ang ating effort dito, pagpatuyo. Tapos uulan na naman na malakas. Kasi pag umulan malakas, papasok na dito sa court yung ano, yung anggi. Ang lakas kasi ng hangin eh, pag umulan. Ayun oh. Medyo nabawasan na. Bawasan na yung ano niya, basa.
Ngayon basa oh, yan oh. Ayan oh. Doon walang basa doon kasi hindi maano yung anggi doon sa kabila. Dito maano yung anggi. Mapasok pag umuulan. Dito nanggagaling kasi yung hangin papunta doon sa kabila. Kaya yung anggi pasok dito sa loob. Ayan yung may tubig-tubig pat konti ano. Ayan oh. Yan. Kailangan masipsip ng ano, ng foam. Yan. Ito. Sisipsipin man lang yan. Ayan oh. Ito yung ating pang ano. Ayan oh. Yung pinipiga. Ayan. Pipigain lang ito eh. Ayan. Ito. Oh. Kita nyo na, nakita nyo na yung pampiga ko. Ayan. Mamaya-maya tuyo na yan, matutuyo na yan. Dahil kunti na lang. Ayan, umuulan na naman, umaambon. Naririnig nyo mga kabayan, umaambon na naman. Ah, umaambon na naman. Wala na ng bagyo, meron na naman ulan. Ay, ako. Umuulan na naman. Umuulan na naman, umuulan na naman. Muna tayo. Upo muna tayo. Kasi kanina pa tayo nakatayo. Relax muna konti. Tahimik oh. Tahimik kami dito. Oh. Walang tao. Ako lang. Naka-boring. Mamaya pang gabi ang laro. 8 to 10. Wala pang 6 to 8. 8 to 10. 8 to 10.
Mga idol, shout out sa mga followers ko dyan. Hindi ko na kayo isa-isahin kasi hindi ko naman matatandaan yung mga pangalan nyo, mga followers ko dyan. Mabuhay po kayong lahat. Magandang hapon. Dahil yung oras natin ay 3:30. Ayan. Ayan sa likod. Ayun, oh. 3:30 ating oras ng hapon. Yan. Medyo lumalakas na naman yung ating ulan. Sana wag munang umulan na. Tumigil na siya. Dahil malamig na ang panahon. Ayun si Princess, oh. Kumuha na naman ng chichirya. Ano yan? May tao doon? May tao doon? Sino nandun? Lalaro. Uwi ka na? Akala ko umuwi ka na kasi umuulan. Oh! <laughs> Ano? Nakahuli ka ng isda. <laughs> Kitang-kita ka dito sa video. <laughs> Dandan kasi. <laughs> Nadulas si Princess. Ay nako, nadulas si Princess. <laughs> Nadulas si Princess, mga idol. Kawawa naman. Mahina ng tuhod ni Princess. Papaulan ka, sige. Pag ikaw sinipon, ano, papaulan pa, oh. Maambon, huy. Mamaya ka na umuwi. Iwan mo lang yan dyan. Walang magkukuha yan dyan. <laughs> Nadulas si Princess. Ano yan, chichirya? Ang hilig mo sa chichirya.
Naka-video ba talaga?
Oo, naka-video yan, oh. <laughs> Kitang-kita ka dito nung nadulas ka. Nag-split ka, <laughs> split ka. Hindi nga. Anong lasa nito?
Sarap.
Kumain ka ng chichirya paminsan-minsan lang.
Nga.